Sinuspindi rin ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur ang pasok ng mga pribado at pampublikong paaralan sa lahat ng antas sa probinsya, maging ang pasok ng mga empleyado sa pribado at public offices ngayong araw ng Biyernes. Ito'y kasunod ng nararanasang localized thunderstorms at southwest monsoon na nakakaapekto sa Mindanao. Ang detalye sa report.
Sa pamamagitan ng Executive Order Number zero one five Series of twenty twenty-five, nagdeklara ng suspension of classes sa lahat ng level ng public at private schools at temporary work suspension sa lahat ng government at private offices sa buong lalawigan ngayong araw. Ito ay kasunod ng nararanasang masamang lagay ng panahon sa lalawigan dulot ng localized thunderstorm at southwest monsoon na nakakaapekto sa Mindanao. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.